Ayan mga kalingap, at ito na po yung pangalawang serye. At papunta na po kami dun sa venue. Ayan mga kalingap, ano. Ito po yung daanan papunta dun. At kami po ay dumaan sa kabila. Kasi dalawa po ang pwedeng daanan dun mga kalingap. Papunta po dun sa venue po nakadugtong po nung ng premiere po ni Kalingap Rab para sa EDCY. Ayan mga kalingap, tingnan po natin. Ayan, at dumaan po tayo ng sentro po ng bayan ng Daet. Papunta na po tayo. Sa kanan po tayo dumaan mga kalingap, ano. Kasi pag sa kabila po, dadaan po ng palengke. Ito po yung sa sentro. Dadaanan po natin ng Mabini College. Ayan. Mga kalingap, at napakaganda po dun sa lugar na aming pupuntahan.
Opisina lang, opisina.
Talaga nakaka-relax po.
Internet.
Tahimik. Pero marami pong tao. Kahit po siya ay maraming tao, tahimik pa rin po na lugar. At hindi po crowded. Ayan mga kalingap. Ito na po. Ayan mga kalingap, at mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa patuloy po na nagsusuporta sa aking YouTube channel, sa lahat po ng nagko-comment, nagla-like, sa mga nag-share po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa aking mga new subscriber po, welcome po sa aking YouTube channel. Ayan, shoutout po. At maraming maraming salamat po sa laging panonood. At sa mga hindi po nag-skip ng advertise, ayan. Thank you so much po. At andito na po tayo mga kalingap. Ayan. At napakaganda po sa lugar na to. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ganda no?
Traffic. What's up, guys?
Ikaw nag-drive ba? Ikaw nag-drive?
Tulog si ano?
Ay mga kalingap, dito na tayo. Grabe, ang ganda ng view dito mga kalingap oh. Ganda ng view. Tingnan natin mga kalingap kung may mga naliligo.
Ayan o. Ay grabe. Kadugtong po ito ng Bagasbas mga kalingap, Boulevard po. Ito po yung longest boulevard. Ayan. Ayan, may kasama po tayong vlogger. <laughs> Si Kuya Gilo. <laughs> Ayan, andun po sila sa kabila.
Iwan mo ako saglit lang. Sige, lagpas mo lang.
<laughs>
Sige. Sayaw lang ako konti.
Linaw ano? Ganda. Ayan mga kalingap.
Ay, si Jomar to.
Hmm?
Jomar!
Jomar ba yun?
Bilisan mo.
<laughs> Jomar ano?
Si Jomar to. Kapag nakatalikod.
Jomar. Oh, tapos si Carla.
Alas, Carla.
Kaso medyo pumayat, no? Yan mga kalingap, at nandun sila Eds, tsaka sila ano, Yancy. At nag-order naman sila Kalingap Rab. Dito tayo sa taas. Tingnan natin dito. <laughs> Ay grabe. May steam pala po dito mga kalingap sa taas. Oh. Ah. Nakaka-relax pala dito. Yun sila sa baba. Ano. Ganda po dito mga kalingap, dito sa venue. Napakalupit. Nakaka-relax po dito. Yan, ang dami pong nagja-jogging ngayon. Ang dami nagja-jogging. Yan. Meron po ditong ano, sa dalawa, tatlo, ayan, limang table na merong ilang upuan to. 6, 12, 18, 24 na upuan. Ayos. Ganda rin po dito mga kalingap. Nakaka-relax dito sa lugar na to.
<laughs> Nandun si ano, si Coach. Ayan mga kalingap at mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Ay grabe mga kalingap po, may ano, mayroong speedboat sa bundok oh. Ayan oh. Wala naman pong dagat dyan eh. Walang tubig dyan. Nagkaroon ng speedboat. Oh. Ayan oh, may speedboat to.
Ito yung tinatago niyo.
Ayan mga kalingap, ganda ng ano oh.
Wow.
Ganda rin po ng ano, pati CR ano, ang linis.
Hindi, bro.
Ayos.
Oh, pang Titanic talaga. <laughs> Grabe, ang galing mo, Superman. Ah.
<laughs> Ganda ano. Di kadugtong lang yata no.
Kadugtong pala talaga, bro.
Kadugtong. Astig ano. <laughs> Dito, doon ka sa taas.
Superman, mo din ako.
<laughs> Ganda ano. Uy. Hindi. Sige. Naka-play na ba to?
Di yata stop ko.
Sige. Sige. Cut ka muna.
Mawawasak yata.
<laughs> Doon ka sa upuan. Gina. Wait, wait. 1, 2, 3.
Tara guys.
<laughs> Ayos na.
Grabe.
<laughs> Relax na.
Uy. Mga ganito ka pa oh, Superman oh.
Relax na.
Eh.
Oh.
<laughs> Titanic, Superman.
<laughs> Ganda.
Ganda.
Ganda ano?
Super. <laughs> Okay na. Okay na ako. Punta ka na dito. Ganda. Maganda to. Meron din tayong mga gantong ano, no?
Oo.
Scene tapos.
Ganda niyan talaga. Magkano kaya yung pag inarkila?
Oo nga. Yun.
Dapat talaga no. Ganyan, nakasakay yung dalawa ni ano no, ni Eds tapos ni Beyonce no?
Salamat kay Superman.
Habang yeah.
Habang kami nandun, ang mga nakagano kinikirilig.
<laughs> Astig yan. Ano ba yan? Ano na ba ng yate yan? Di ba?
Hindi pa yate yan eh.
Parang speedboat man lang no?
Mm.
Speedboat. Kasi kung yate malaki na yan eh. Pero malaki na din siya. Siguro mga 15 person no? Kasya.
Oo.
Yung mga kalinga po. Ganda.
Ganda.
Oh, may upuan di pala kabilaan. Di lang pala ito 15, ano, mga 20 person pala to.
Kabilaan.
Laki.
Trailer nyo.
Diba yan?
Galing mo tumukla, Superman.
Ganda oh. Wow.
Pero ito, bahay yata to. Dito yata nakatira yung ari.
Pwede. O kaya ano, paupahan ano. Pwedeng ano yan eh, pwedeng ano, hotel. Pwedeng hotel kasi, no? Baka hotel ito mga kalingap, oh.
Ito, no? Maganda dito, oh. Ano siya?
Ganda. Daming buko.
Romantic.
May buko pa oh.
Grabe dyan, hindi ka mahihirapan.
Ganda po pati ng CR dito.
Kaya nga.
Parang hotel nga talaga, baka ano, hotel talaga.
Yung dalawang sakong bigas, nilagay ko sa wheelchair. <laughs> Ay, oo. Alam ko, ano, si Coach hindi sumama, mangingitim ka. Mangingitim ka. Oo. Ba't hindi ka sumama, mangingitim ka, nangitim na. Bakit ka pa na?
<laughs> Dalawa ni Kalingapedu. Yan po yung dalawa ni Kalingapedu. Ayan. Mga picture yata po sila. <clears throat> Picture o TikTok. TikTok. <laughs> TikTok. <laughs> Ayan, nagtitiktok po yung dalawa.